<laughs> Yan sila. Gusto nilang yumaman agad kaya ganyan sila. Dalawa lang sila.
Dali, ulit.
Ayan pa. Meron pa, meron pa. Ayan oh. Guys, tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Ilang kilo kaya.
Share mo sa ako, ha, para ano, para yara.
Ah. Edit mo na lang. Buti pa si kuya, ang kukunin, magaan. <laughs> Ayan, ganyan po ang teknik nila. Oh, hagis. Oh. Ah! Oh, Jesus Maria Jose. By the power. By the power. Ah. Ganyan.
Kuya Flo, paano? Iniimot lang kami.
Bago kayo yumaman, kailangan mainitan, maarawan.
Masabi si Tata, ano,